Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal, wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. sangalan ng Allah, ang mapagpala ang habagin Ako ay sumasaksi na walang ibang Panginoon na karapat dapat sambahin maliban sa Allah lamang at si Muhammad ay huling sugo ng Allah na ipinadala sa sangkatauhan upang magiging huwara nila, gabay nila tungo sa kanilang kaligtasan. Mapasakanya nawa ang pagpapala ng Allah sa kanyang mga pamilya, mga tagasunod hanggang sa araw ng paghukom. Mga kapatid sa pananampalataya, mga ma mahal naming tagapanood, nais po naming magkalob sa inyo sa maikling palatuntunan ito ng minsahe na kung saan nais namin na makapagbigay po ang sa inyo, makapagbigay ng aral sa inyo at magkaroon ng linaw sa mga taong hindi pa dumarating um sa kanila ang bagay na ito. May ilang po tayong katanungan na nais nating mabigyan ng pansin, mabigyan natin ng kasagutan. Ito po ay ang mga sumusunod. Alam mo na ba ang Islam? Dumating na ba sa iyo ang mensahe nito? O di kaya, meron ka bang narinig o napanood hinggil dito? Alam mo ba ang pinagbulan nito ng Islam? Ngayon, ating tutunghayan at ating aalamin kung ano nga ba talaga ang Islam. Para po sa inyong kaalaman, ang Islam ay nangangahulugan. Ito ay katagang Arabic na nangangahulugan ng pagsuko. Nagaling sa salitang ugat na salam, ang ibig sabihin o nangangahulugan ng kapayapaan. Sa pangrelihiyong kahulugan ito po ay ganap na pagsuko, pagtalima, pagsunod sa kalooban ng dakilang lumikha. Kaya kung inyo pong mapapansin, ang kaugnayan ng salitang ugat nito at ang pangrelihiyong kahulugan ng Islam, matatagpuan po natin na kapag ka ating isinuko ang ating sarili ng taus puso, ng ganap sa dakilang lumikha, tunay na makakamtan natin ang kapayapaan. Marami ang nag-aakala na ang Islam ay isang bagong relihiyon. Kaya nga, ang iba sa kanila, bakit ko papapalitan ng aking relihiyon? Masaya naman ako dito. Ipapalit ko sa bagong reliyon na hindi ko alam. Masaya ako sa aking reliyon na hinahawakan o aking nakagisnan. Ang hindi ka alam ng karamihan na ang Islam ay hindi bagong reliyon. Ang Islam ay reliyon na kung saan itinatag ng Allah o ng dakilang lumikha noon pa man dito sa balat ng lupa, hindi sa special na lugar o ano pa mang natatangi na lugar, kundi ito binaba ng Allah sa lupa at sa ating unang magulang o ama ng lahat na si Adan at ina ng lahat na si Eva. Ito yung Islam, ang kanilang relihiyon at ang mga sumunod na propeta sa kanila, isa lamang ang kanilang relihiyon. Wala kang makikita sa kanila na meron pa silang relihiyon na pinanghawakan o tinatangi, minamahal, sinusunod, maliban pa sa Islam, ang reliyon ng pagsunod, pagsuko at pagtalima sa kagustuhan ng dakilang lumikha. Magmula sa ating amang si Adan at mga sumunod na sa kanya na mga tao, sa mga sugo ng dakilang lumikha mula kay Noah, kay Abraham, kay Moses, kay Jesus, hanggang kay Muhammad isa lamang ang reliyon na kanilang pinanghawakan. Ito yung um, Islam lamang. Sinabi ng Allah sa maluwalhating Quran, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum ul-islam dina. Na ibig ipakahulugan ng talatang ito na sa araw na ito pinaging ganap ko ang inyong relihiyon at ipinagkalog ko ang aking paglingap sa inyo at itinakda na ang inyong relihiyon ang Islam. Ito po'y matatagpuan natin sa Sura Al-Ma'idah Kabanata ikalima at ikatlong talata. Kaya, mga mahalaming naming tagapanood o tagapakinig ng minsahe ng Islam, hindi po bago ang Islam. Hindi po ito dala ni Propeta Muhammad Wasallam na makabago. Hindi ito ginawa ni Propeta Muhammad Wasallam hindi ito itinatag ni numang magaling na iskolar na mga muslim o sino mang tanyag sa balat ng lupa na muslim bagkos ito'y itinakda mismo ang siyang nagsabatas, ang siyang naglagay, ang siyang nagtatag, ang siyang founder ng Islam ay walang iba kundi ang dakilang lumikha lamang. Hindi ba ang dakilang lumikha ang siyang mas nararapat magbigay sa atin ng panuntunan ng ating pamumuhay? Hindi ba siya ang mas nakakaalam kung ano ang ating mga pangangailangan? Hindi ba siya ang mas nakakabatid kung ano ang makakasama sa atin? Kaya nararapat lamang natanggapin natin kung ano ang nasa dakilang lumika. Hindi ang ibinibigay sa atin, hindi ang ini-inject sa atin ni man na nagmamarunong o nagpapakita ng kabutihan sa harap ng mga tao. Ipinapakita nila sa mga tao ang kanilang pagkadalisay na sa likod nito ay masama nilang hangarin. Kailanman ang Panginoon, kailanman ang dakilang lumikha, hindi nagbigay ng bagong pananampalataya. Magmula sa unang creation ng Allah na tao, sa ating amang si Adan, hanggang sa huling henerasyon, iisa lamang pananampalataya. Subalit ang kaibahan, mga kapatid. Subalit ang kaibahan, mga mahal na tagapanood o tagapakinig, na ang Islam, dito kinumpleto ng Allah. Dito niya ginawang ganap ang kanyang paglingap. Kung bakit siya ang mas nakakaalam. Siya ang mas marunong. Hindi natin siya tinatanong, bakit dito lang niya ito ginawang ganap. Bagkos tayong tatanungin sa ating mga sarili. Ang sa atin lamang, mga mahal naming tagapanood, na kung ano ibinigay sa atin ng dakilang lumikha, ay nating tatanggapin. Ito na lamang ang ating kaligtasan ang tanggapin natin ang dakilang lumikha at ang propetang ipinagkaloob sa atin ng dakilang lumikha. Sa panahong ito, ang kaligtasan, dito na lamang natin matatagpuan si Islam. Wala nang iba pa. Sa panahon ng mga naunang propeta, sa panahon ni Noah, sino man naniwala sa dakilang lumikha nagsasabi na la ilaha illallah, walang ibang Panginoon, kundi ang Allah lamang, sila yung maliligtas. Sa panahon ni Abraham, sinuman na naniwala sa dakilang lumikha, na walang ibang Panginoon kundi siya lamang, sila yung maliligtas. At sinuman sa panahon ni Moses, ang naniwala sa kaisahan ng dakilang lumikha, at tinanggap si Moses bilang sugo ng dakilang lumikha, sila ay maliligtas. At sa panahon ni Jesus, sino man ang naniwala sa kaisahan ng dakilang lumikha at sinundan si Jesus, tunay na sila rin yaong maliligtas. Subalit sa panahon ngayon, wala na si Jesus, wala na ang mga propeta. Nakalipas na sila, Nawala na ang kanilang misyon. Tapos na nila ang kanilang misyon. Subalit may nagpatuloy sa misyong ito. May nagtaguyod sa misyong ito. Hindi siya naging bago. Bagkos, siya ay nagpatuloy lamang ng aral ng, ng mga sinaunang propeta. Binuhay lamang niya ang nakakalimutang aral, ang turo, ang pananampalataya na isinabuhay, na ipinagkaloob, ibinigay, ipinakita sa atin ng mga propeta. Siya po si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipinagpatuloy niya ang aral ng mga propeta. Binuhay niya ang pagsamba sa nag-iisang tunay na dakilang lumikha pagkatapos ng napakaraming panahon na ang mga tao dati-rati sumusunod nung nasa kapanahonan ng mga propeta, sila ay sumusunod sa mga propeta. Maaring ilan sa kanila ay hindi sumusunod. Subalit mayroong mga sumusunod sa kanila, pero pagkaraan. Pagkaraan ng ilang taon, ilang panahon ang lumipas, nagbago na naman ang kanilang pananampalataya. Bumalik naman sila sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan na hindi makakatulong sa kanila na hindi rin makakasama sa kanila. Sapagkat ang tunay na nakapagbibigay ng kabutihan ay walang iba kundi ang dakilang lumikha. Ang tunay na nakapagdudulot ng sakuna ay na no, walang iba kundi ang dakilang lumikha. Kaya nararapat lamang na ibalik natin sa Kanya ang ating buong tiwala ang ating pagmamahal, ang ating pagsamba, ang lahat ng mga kabutihan na ating ginagawa, nararapat namang natin, na ibalik sa tunay nating na Panginoon, na ipinakilala sa atin ng huling sugo niya si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nararapat lamang nating buhayin, tanggapin, isa buhay sa ating sarili, sa ating mga pamilya, sa ating pamayanan. Nang sa ganon, makamtan natin ang tunay na kaligtasan. Sapagkat kung maghahangad pa tayo ng ibang relihiyon, ng pamamaraan ng pamumuhay, maliban pa sa Islam, sinisiguro ko, kapatid, sinisiguro ko, mahal naming tagapanood o tagapakinig, na hindi ito makakabuti sa atin. Mga mahal naming tagapanood ng mahalagang paksang ito. Aming kayong hinihimok ng taos puso sa aming kalooban. Hinihimok namin kayong tanggapin ang Islam. Ipamuhay ang Islam sa inyong mga sarili, sa inyong mga pamilya. Nang sa ganun, makam makamtan ninyo ang tagumpay. Sapagkat, sino man ang ng paraan ng pamumuhay o ng relihiyon na maliban pa sa Islam? Sabi ng Allah sa maluwalhating Quran. Wa may yabtaghi ghayra al-Islam diinan falan yuqbal min wa huwa fil akhirati minal ang maghangad ng relihiyon ng pamaraan ng pamumuhay na maliban pa sa Islam? Hinding hindi ito tatanggapin ng dakilang lumika at sa kabilang buhay sila'y mapabilang sa mga na sa kalugyan. Ito matatagpuan sa kabanata ikatlo at talata 85 lima ng sura Ali Imran. Nakakatakot mga kababayan. Nakakatakot na tayo mapabilang sa mga talunan. Kaya sana po, maunawaan ninyo ang aming ipinapahihwateg, ang aming minsahe. Sana mabatid ng lahat ng ating mga kababayan sa buong Pilipinas at sa buong mundo ang kahalagahan ng relihiyong ito na silang magiging isang magiging daan ng kanilang tagumpay dito sa mundong ibabaw hanggang sa kabilang buhay surely walang magsisisi na pagtinanggap nila ang Islam at pinamuhay nila ang Islam tanungin ninyo ang mga Muslim, tanungin ninyo ang mga yumakap ng Islam, kung nang totoo, tapos puso sa kanilang kalooban, ano ang nakita nila sa Islam, anong naramdaman nila sa pamumuhay nila sa pananampalatayang ito. Sa pananampalatayang Islam, anong kanilang naramdaman? Anong naidulot nitong maganda sa kanilang buhay? Sana po, ganun din kayo, matuklasan ninyo, matagpuan ninyo, ang aral na ito. At hanapin mo ang katotohanan, at ang katotohanan ay siyang magpapalaya sa iyo. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lamang, naway pagpalain ng dakilang humika ang sinuman na nais niya ng katotohanan. Maraming salamat po.